So guys, meron tayong bibilin ngayon sa bandang Cavite. Tignan natin kung mabibili natin. Yun na yung Accent. Ano yung isa nito? Territory? For Territory. Kasi may order sa amin ng Territory ulit. Kakasold lang ng Territory natin. So, uh, tignan muna natin. Tapos, ano pa ba? Ah, uh, eto, kailan natin release ng blue?
Ito, uh, Sunday siguro.
Sunday. Ano pangalan ng ano nakabili? Si Sir?
Sir,
Si Sir Pogi, yung tumingin na ito. So, ano to, for release na rin to guys. Ang ganda ng tempo. Ilan yung tempo dyan? seventy-seven? So, binabarag-labarag na namin kasi tapos na i-detail to. So, sarap.
Sir, Sir R J pala.
Kay Sir R J pala tong kotse. So, ganda na ito. Approve sa kanya to kasi nakita niya na natapos sa detailing to. Ah, uh, ito, final last test drive natin. Ba't tayong Cavite, pabalik-balik. Tapos, okay lahat. Ano lang siya, ah, uh, hindi siya ganun kalamig dahil nakatutok ako sa arawan. Hoy! Palit tayo.
Tsaka ito eh.
Ang init dito. Nakatutok ako sa araw, ang init.
Kumbaga, babagsak na ang araw.
So, dito kasi ako sa ano, nakatutok ako dito sa araw, ang init eh. Gandang pwesto nito. So, pero yung aircon niya, all, all good sa aircon dyan.
Lamig. Dito malamig.
Matalas kasi aircon ng EcoSport eh. Ano, nakatutok lang kami sa arawan. So, any, anyways, uh, puntahan natin yan. Tingnan natin kung mabibili natin. Kasi may, may umorder din ng Accent, may umorder din ng Territory, ano? Si Sir kanina. So, tara, silipin na natin. Let's go.
Sa guard. Ah, sige po.
So guys, okay kasi nag-confirm din yung Territory dito yun.
Okay. Thank you po. Ito na, parang may guard house dito, ma'am.
So, nabili na yung Territory agad natin. Hindi mo lang natin pinos kay Sir ano.
Diretso na po, ma'am. Ah, sige lang. Okay, ma'am.
Bumili ng EcoSport natin. Bumili pa siya ng Territory. Ngayon, may pumunta ron. Nakabili rin sa ating EcoSport.
Ba't dito sinabi kay sir na may territory tayo?
Oo. Sabi niya.
Kasalanan natin yun, sorry sir.
Oh, sabi ko, eh, may, ano sir eh, hindi ka na yata nanonood ng vlog natin. Hindi, busy lang. Kuha mo ako Territory, sir. Isa pa, bibili pa ako. Oh, bibili na naman ng Territory. Ay, kailangan, kailangan tuloy natin bumili ng Territory. Tapos nga, bibili kami Accent kasi may order sa atin na Accent. Tignan muna natin kung papasok.
Accent muna to.
Accent to, oo.
Accent muna.
Tapos yung maya-maya is yung Territory. Yeah.
So,
Aha, aha.
Block fifteen ba?
Bless yung mga binibentahan natin para lahat asensado. Pero yun, bumili na ng kotse, bibili ulit. Puro sila bless. Baka maswerte yung binibiling kotse.
Update na.
Actually, kaya guys, blessed yung mga kotse yung binibenta namin. Hindi na namin siya napapabless, pero may ginagawa akong ano, ah, uh, <laughs> ang tawag doon? Orasyon. Kapag uh, bago nyo bilhin, meron akong ginagawa, orasyon. Ano yun, uh, papasok ako sa loob, may dala akong kandila. Tapos eh, five minutes, magmumuis yung mga salamin doon, tapos, <laughs> hindi, joke lang, joke lang.
Bubuhos ka ng...
Block, ano sabihin mo?
Uh, ano yan, ah, uh, dito na tayo sa village.
Block. Herschel. Ma'am Herschel. Ma'am Herschel.
Pag nakakita ko ng mga ganito, mga nakapanabong,
Block eight, lot, ano yun?
Sa inyo.
alam ko talaga na ano na eh.
Block fifteen, lot eight. Tanong mo na lang kung nasa.
Simoy ng probinsya na napaka namin mismo talaga.
Bakal ah, bakal dun ah.
Ano po, visit lang Block fifteen lot kay Herschel.
Tanong mo saan?
Saan po yun, sir?
fifteen three?
eight po.
Ah, fifteen. Ay, kikuan, pat, palyar.
Ah, Herschel Odo po.
fifteen eight?
Apo.
Hirap talaga pag lot, black, black sa kalat ang hinahanap eh.
Ah, dapat street na lang.
Dapat dun ano eh.
Yung eight, eh, naka... Ito, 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 ito. Lagpas na.
Ano ba yun? Nasa, nasa labas daw ba yung ano?
twenty twenty-two na. Baka dun pa sa una.
Ito eleven eh. Lot eleven.
Ano ba bilang nito?
sixty naman to.
fifteen to eh.
Parang wala naman. Ay, si mami yun sa likod! Kumakaway!
Baka ay, yun.
Ayun, yun, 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 yun.
Eh, eh, si ma'am. Eh, eh, si ma'am. Sige. Okay, legit.
Baka tama pang-apat.
Yan si ma'am kumakaway.
Sa loob yung accent pala.
Ah, uh, sa loob niya. Dito, dito ka sa kabila, John.
Ito pala.
Hindi ka pwede rito. Hindi makakadaan. Dito ka sa side na to.
Double park.
Maganda yung accent. Mabisa.
Nakita ko na?
Nasulyapan ko na yun yung pintura, oh. Kitang-kita ko na agad, oh.
Bike ah.
Maganda. Magara.
Talagang yung mas malaki, oh, tsaka matic. Ayan, so, uh, mm, ganun din, no? E P S, E P, E C M, so lahat all green. Okay. Uh, gulong, kapal pa. Ayan, so, guys, all complete, naka-encumbered, first owner sila man. Fully paid, all complete, so ayan, test drive. Ganda, maganda pa yung unit, so, okay. Bilhin natin.
Kasi pag nagka-clutch, lalo na pag traffic.
Masakit sa paa, ma'am. Mm. Actually, mga panahon these days, medyo bihira na lang din po talaga yung mga ano eh, mga manual na ano eh, na units.
Pero manual talaga yung gusto ko.
Manual po talaga. Tsaka bihira po actually sa babae, ah, nagmamanual.
Tamo? Sabi sa'yo. Kaya hindi ako marunong mag-manual ng motor.
<laughs> Belt.
Siya na marunong.
Ah. <laughs> Okay naman. So, nabili niyo po ito twenty eighteen po.
Oo.
twenty eighteen. Color black na. Coding pala to today. <laughs> Zero.
Mm-mm. Wala mang coding dito. Tag
Ah, wala po bang coding sa Taguig? Ah. Okay. Pwede po start? Yeah. So, ayan guys, pag manual, yun lang. Ah, uh, dahil manual siya, wala siya yung mga uh, automatic na module. So, start natin. Lahat green. Uh, computer box, E C M, E P S.
Tahimik.
Talagang mabuti ang iyong puso. Talagang ikaw ay solido, kumbaga. Kaya napagtanto ko, sabi ko, kailangan gantimpalaan ko si Aljon. Isip ako ngayon ng paraan. Paano? Sabi ko, surpresahin ko kaya si Aljon. Alam ko, alam mo na kung ano inisip mo, kung ano surpresa ko.
Hindi ko nga alam ano yun.
Mahilig ka naman sa babae, di ba? Totoo.
May asawa na ako.
Hindi, ibig sabihin, mahilig ka, pero hindi ko naman sinabi lokohin mo yung asawa mo. Tama?
Hmm.
Hmm. So bakit hindi? Para hindi kayo mag-away ng misis mo, palagyan kita ng suso. Pa-opera kita, palagyan kita ng suso. Nang sa ganun, hindi kayo mag-aaway ng misis mo, nakukuha mo pa yung gusto mo. Ano tingin mo? Okay ba?
Isang magkakamali yan, utang ina.
<laughs> Hindi, kumbaga, two birds in one stone.
Tangina.
Kumbaga, makukuha mo gusto mo, hindi kayo mag-aaway ni misis. O, mali mo, pwede mo pa akong pasilipin. Patingin din. <laughs>
So, quick update for today, guys. Uh, ito yung first stop natin sa Cavite, sa Gen General Trias. So, uh, Hyundai Accent na twenty nineteen, manual transmission, gas engine. So, ayan, quick na lang tayo. Okay naman yung paint job, may mga scratches lang, uh, may mga dents, pero natural lang naman yan. So, pero overall, ako nag-test drive ulit. Uh, maganda yung takbo niya. Uh, maganda yung feels niya, walang kalampag, walang anything dun sa pangilalim niya. So, all goods to. Goods na goods. Ayan. So, naka-leather na seat cover. Ayan. Kita ba? Ayan. So, kompleto naman yung tools niya. So, ano na to, mabilis ang preview lang, guys. So, available to, pero papadetailing pa rin naman to, all goods pa. Ah, uh, ito-test drive pa natin to pagdating dun sa garahe natin. Pero available na rin to. Pwede nyo nang downan to, pwede nyo test drive, walang problema. So, yan lang, mabilis. And then, on to the next tayo, sa Ford Territory naman tayo. Not sure dun sa year model sila Sir Nico nakakahanap eh, pero abangan nyo rin yun. Hopefully, ma-deal natin. So, ayan. Thank you.
Okay na po, kami nang bahala. Sir, ma'am, thank you so much. Sir, thank you po. Pasensya na po kayo na delay kayo dun sa lakad nyo. At okay na po, wala na kayong mga gamit or ano. Okay na, sige po. Ah, ah sige, ikot lang ako dun. Thank you po, thank you po. Ingat po kayo. twenty nineteen, ah, Accent. Abangan nyo guys.